Magandang araw, mga kabarangay, kumusta na po kayo? Ang barangay niyo po ba ay LTIA ready na? Mga kabarangay, panahon na naman ng Lupon Tagapamayapa Incentive Awards Assessment. Kayo po ba ay ready na? Okay, para po sa mga bago nating Lupon members, mga bagong kapitan, kung kayo po ay hindi pa familiar sa LTIA, ito po ay inilaunch ng DILG noong taong 1997. Ito pong Lupon Tagapamayapa Incentive Awards bilang tribute sa mga outstanding Lupon performance. Mga kabarangay, ang LTIA po ay itinatag base po sa Section 406, Paragraph B ng Local Government Code of 1991. Ito po ay nagmamandato sa DILG para mabigyan ng economic and other incentives ang mga lupon tagapamayapa para sa kanilang outstanding contribution para makuha ang layunin ng katarungang pambarangay. Yung performance at accomplishments ng mga lupon ay ini-evaluate po ng organized committees. At ito pong committee na ito ay nanggagaling sa municipal, provincial at regional level on the basis of yung pong kahusayan ng operasyon. Pangalawa, pagiging epektibo sa pagtiyak ng mga layunin ng katarungang pambarangay. At number 3, yung pagkamalikhain at pagiging maparaan ng mga taga-pamagitan. Kung makikita nyo po dito sa video ito, yung committee ay binubuo ng DILG, binubuo po ng Liga ng mga Barangay Representative, meron pong galing sa Civic Society Organization, at meron din pong mga PNP personnel. Yun po ang binubuo ng committee na nag-i-evaluate sa mga lupon tagapamayapa ng bawat barangay. Ito pong video na pinakikita ko, ito ay sa loob ng aming mediation center. Na yan po, nakita nyo yung aming kapitana, andyan ang aming barangay secretary, na andyan ang mga lupon members, na andyan po ang DILG, Ang sabi ko nga kanina, may representative ang PNP. Sinusuri po nilang maigi yung mga activities ng ating sa amin dito, kasi po ito ay sa amin nangyari ng mga Lupon Tagapamayapa. Andyan po ang mga documents na supported with pictures, supported po with mga KP forms. Kaya po, mga kabarangay, napakahalaga ng mga KP forms na ginagamit po ng ating Lupon Tagapamayapa. By the way, kung hindi nyo po kabisado ang KP forms, meron po akong video dito sa Katarungang Pambarangay Channel na tumutukoy po sa tamang paggamit ng mga KP forms. Kaya mga kabarangay, ito pong Katarungang Pambarangay Channel ay nagbibigay po, nag-e-educate sa mga lupon tagapamayapa, sa atin pong mga barangay officials na hindi pa kabisado ang Katarungang Pambarangay, at magagamit nyo po itong mga videos ko dito sa inyong pag-practice ng KP. At mga kabarangay, kung kayo nga po pala ay hindi pa subscribers dito po sa Katarungang Pambarangay Channel, maaari po kayong mag-subscribe at para po lagi kayong ma-update sa mga videos na aking ina-upload dito sa channel na ito. Salamat po.